Alam mo, si Sheila Delares naging senador yan, di ba? At alam niya na wala pwede makapagdikta dito sa Senado kung anong dapat gawin. Bakit niya sinasabi yan? Na ko, nakita ba niya 'ko sa to? Hindi lang din na talagang ah, nakakahiya ko yung statement na yan na inutusan ako. Never ako magpapagamit kay kaninoan. Wala akong makagamit sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam kong dalawang nag-uumpunggang uh, pader dito may tayo. But, ano magawa ko? This is my job. This is my mandate. Kailangan gawin ko. Otherwise, I will be remiss of my duties kung hindi ako magkandak ng investigation gayon kabigat na issue leakage ng uh, mga PDEA classified uh, documents, hindi natin actionan. Remember, PDEA is under my, uh, uh, being the chairman of uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, nasa kuwan yan, nasa uh, oversight function ko yan, under sa PDEA, na drugs. Kaya, sabihin mo kasi ng kung siya, pwede madiktahan ng mga kung sino mang gusto mag uh, sa kanya, yung mga yelo o sino mga partido niya na magagamit sa kanya, kung nagpagamit siya, never ako, never. Sabihan mo, Senador Trillanes, kung ikaw isang senador na nagpapagamit sa iyong political party, sa iyong partido, para manira ng mga kalaban ninyo sa politika, wag ako, wag ako I can never be used. Ha? Huh? I swear to God, nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang malangkahit kunting nihaw-niho para sa, sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito. Wala. Cross my heart, hope to die. Tamaan ako ng kidlat ngayon kung ako'y tinawagan ni President Duterte. That's how frank I am to you. That's how honest I am to you. Kaya ikaw, Trillanes, kung napagamit ka noon sa mga political party mo, yung yellow mo na partido para siraan ang iyong mga political enemy na ginawa mo kay President Duterte noon, huwag ako. I can never be used by President Duterte kung sila'y naglalaban, sila'y nag-aaway ni President Marcos. Hindi po ako magpapagamit at hindi ako pwedeng gamitin. Sir, so you're saying, I'm I am a rightist. Ha? Huh? I am a rightist. I don't want to destroy the existing uh, uh, uh the existing establishment. Ha? Huh? Sumusunod so, po ako ng batas. Kung si Trilanes ay destabilizer, si Ritter Bato is uh, ano ba opposite ng destabilizer? Ha? Huh? Stabilizer. I want a stable government. I want a stable uh, uh dispensation. Ayoko po na masira yung ating uh, gobyerno. Kung masira ating gobyerno, masira ating pamumuhay. Di ba? Kaya huwag mo sabihin na ginagamit ako sa isang plot to oust the president. No! My God! Never! Kaya nga, sabihan mo si trillanes. sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never ako magagamit na

Get your statement or reaction. Pakiulit, pakiulit. Hindi, huwag lang. Ang sabi po ni former senator Trillianis is maaari na daw po mailabas sa ICC warrant by June or July. Go ahead! Make my day! Mr. Trillianis! Sabihan <laughs> mo! Sige ka lang galgalangak-ngak-ngak ngak, ngak, yan ang ICC-ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.